Lils niya nga eh. Grupo tawin no.
Five minutes.
Five minutes na nga kanina. Inkan.
And my heart's in motion. I am in love. Kulang ng isa. Asan yung isa dito? Kulang ng isa.
Hindi ko alam kung sino yung kumain. Okay na ba? Ayan, so pupunta tayo ng, babalik tayo ng Mount Pulag. It's been, magsi six years na no?
Five.
Five.
Linis ng bahay. Bago umalis. Oh, outfit check ako. Outfit check. Okay, okay, okay.
Outfit check. Okay, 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 okay. Ready ka na?
Yes.
Ready to go back?
Yes.
Ready bagtit manan. Let's go. Unofficial na breakfast ng mga hikers.
This is actually our dinner, not, not breakfast. Kasi hindi pa tayo natutulog.
Meeting place, Greg.
Kasama na. Oo, oo, oo.
Dito na kami sa di kami drop off area.
Ginaw na ako. Blooming ko talaga pag gala.
<laughs>
Gagala yan.
Wala pang tulog yan.
<laughs> Wala man tulog yan, partida.
<laughs>
Lilipat kami, nainggit kami sa tent.
Baka camp. <laughs>
Lahat sila magte-tent.
Di maganda kasi ang tent. Sa totoo lang maganda ang tent. Tulag yun eh.
Uh,
Pag tag-ulan lang ang homestay usually.
Nag-tent kasi kami nung first, hindi namin kinaya yung lamig.
I-enjoy nyo po. Malamig talaga. Things.
ayun.
Every time na aalis kayo.
Stop over muna. Magbe-breakfast daw.
Beef steak. Lamig sila.
Beef steak. Ampalaya, rice. <laughs> Hey, Griggs.
Hi!
Time check, alas sais. Dito na kami sa D N R. Rehistro lang at seminar.
Alas sais y media.
<laughs> Imedya na ba?
Uncle J! Time check. Alas sais y media sa D N R.
<laughs> Look at all these vans. Aabot kaya ng ano? Aabot kaya ng isang libo yung mag-hike ngayon.
Naman sana.
<laughs> Ang dami.
Tingnan mo, kasla.
Ito yung sitwasyon sa D N R. Ang daming tao.
During weekends.
As in, this is the reality. And it's a weekend, so siguro hindi lang five hundred hikers ang ano, mag-aagawan sa peak bukas.
But the plan is, I mean, the goal is five hundred lang dapat.
Daw, sabi ba? Ube ho dito. Hi! Second batch kami ng seminar. Nine advance, ay past nine na nagsimula. Ang daming tao. Andito tayo sa Sulphur Spring, isa sa mga side trip sa Pulag. Kakagaling namin ng seminar. Hopefully, smooth sailing na siya from here on out. Grabe ang tiyahe. It wasn't like this before. Anyway, tignan natin tong mga pitak-pitak dito. Halat kanal niya.
It smells like, ah, rotten egg.
Mm. <laughs> Daanan. Ito nagpaiso niya? Yung usok niya?
Mm, yeah, tabo. Tara na, natatakot ako.
Bakit?
<laughs>
Yung amoy niya parang amoy kanal na
Nabulok na egg.
nabulok na egg. Ang galing.
Ranger station, nakakatulog pa lang namin.
<laughs> Magla-lunch daw kami. Nya kayo mo, sigang.
Kahit ano.
Sigang tsaka fried chicken na lang kasi quarter leg naman.
Mm-mm. Mm-mm. Tapos dapat homestay. Pero kami lang mag-homestay kaya tent na lang din kami.
Kaya nga, baka K J, K J kasi tayo. Oo. Kain muna, tapos set up ng tent. Greg. Nakapanibago kasi lahat ng hiking essentials pwede mo nang mabili dito. Pati food, yung mga siomai, barbecue, may gulayan, ganyan. Parang nandito na lahat ng kailangan mo.
Parang ano siya, very commercialized. Ganun.
Ha?
Let's go.
Hindi ka makita.
Di ba ako kita? Against the light.
Hmm. Magka-camp na tayo.
Matutulog na.
Matutulog na. No, makaturog ta. Dito na tayo sa camping area. Dito tayo sa pinakagilid.
Camping area. <laughs> Camping area.
<laughs> Nag-cringe ka. <laughs> Dito tayo sa pinakagilid. May dito yung gaya the view na. We are situated here. Dito na kami nagcamp. Antok na kami kaso mainit. Kakakulimlim lang niya. Mag-alas dos pa lang kayo. Actually, kaka-alas dos niya lang. Dinner pa ba tayo?
Yeah.
Huh? Saan mo agnap tapay?
Yes. Kahit mga seven daw naman yung...
That's the plan. Papaluto.
Oo.
Mut. Mamutun. Kasya ba tayo? Lils. Kasya tayo?
Ang ganda ko.
Nyamutun. six thirty pa lang. Dinner na ulit. Kain ulit. Sa pamanin. <laughs> Nag-behave na bigat. Pabalik na kami dito sa camp kakatapos ng dinner na dalawang beses. Matutulog na.
Maliligo muna.
Ay, maliligo muna. Tapos matutulog na. And then, ha, magsa-start ng hike at one A M Diretso na hanggang summit.
Mm-hmm.
About five to six hours.
Mm-hmm.
Good luck.
Let's go.
Let's go. Okay, time check lang. Mag eight thirty na. Magla-lights out na. So, um, ang hike natin start ng one A M. Diretso na to summit. So, most probably, yung footages natin sa Mossy Forest, pabalik na.
Dark lahat. Pabalik na.
So, unang footage siguro na makukunan sa summit na.
So,
But, uh, may headlamp naman, so we'll try na kumuha ng footage. Naglaminan piman. Time check. twelve. Ano oras na?
midnight.
Ah, twelve midnight. Piprep na lang. Magka-cup noodles siguro. Tapos, lalarga na.
Welcome.
<laughs> Good luck taas. Hindi naman masyado malamig.
Yeah.
Malamig pa rin pero tolerable naman.
Hindi natin alam. Nasa baba pa tayo.
<laughs> Ewan nga no.
We'll see.
We'll see. Start na ng trail.
Take ten.
Kamtod talaga medyo malamig. Pero ano na eh, sa mga five degrees lang.
Madubod na
Mm.
Sikat yung tour guide kinyami. Gagawin na kan. Kan, mo.
On our way to Camp two. Sa spring water. Di ka na muna kukuha.
Hindi na.
Mm.
Copy.
Yeah.
Tambuyan tayo, adi.
Uh, pang sarili,
<laughs>
K M J S ka no?
pang sarili lang. Ipasa mo K M J S. <laughs> Dito na tayo sa summit. Nintay lang yung sunrise. Time check. five to five. Ito yung situation dito.
Four. Oo, five to five.
Nagtago kami sa mga talahiban.
Bushes.
Mm. Laters.
Parang, gulat ako.
Hintay yung sunrise. So,
Anak.
so tingin ko nga.
Sakay na!
Ayan, picture. Yeah, so. Ah. Yan, baba na tayo.
Remote lang.
Kaya wala akong extra.
Yan sa inyo.